Tropa, nandito tayo ngayon sa Raon sa Tondo, ang isa sa mga pinakamurang bilihan ng mga appliances dito sa may Tondo. At actually ah, maraming pagpipilian dito sa may ano sa Raon sa Tondo. So, sir, ah, ano yung ah, pinakamurang uh, maiaay mo dito sa amin dito sa Raon sa Tondo?
Yes, sir. Ah, ito sir, ah, welcome tayo sa Raon sa Tondo. Ito ang pinakamurang appliances sa buong mundo. Ah, sir, sa mga T V natin, mga mga pang-budget meal natin, meron tayong buy one take one, ito three five. Dalawa na yan ha. Dalawa na yan.
Sir, three thousand five hundred yan. Buy one get one na siya.
Yes, sir.
Tapos ilang inches siya, sir?
Ah, twenty-two inches na yan, sir.
twenty-two, twenty-two inches. Yung mismong ano niya.
Yes, sir. Ah, bukod dun, sir, double glass yan. Double glass, double glass.
Cover glass siya. So mamaya, ano natin, test natin dun sa mismong ano ha.
Tapos,
Ano ba, sir? Ano po yung ano? Meron ka ba thirty-two inches dyan?
ah, sa thirty-two namin, sir, yung mga naghahanap po ng mga thirty-two inches natin ng mga smart T V with Bluetooth na, meron po kami ang pinaka-lowest price dito. Na buy one take one, frameless, sa ten five nine nine, dalawa na yun.
ten thousand five hundred ninety-nine na.
Dalawa na yun, sir. Ito siya, oh.
Sir, may tanong ako, sir. May mga freebies ba yan, sir?
Ah, sa previous natin, meron tayong makukuha dito ng t-shirt ng Raon sa Tondo.
Ah. Yun ang maganda dito, tropa. Tignan mo, uh, worth ten thousand five hundred ninety-nine na price na mabibili mo sa thirty-two inches ha. Buy one get one, ten thousand five hundred ninety-nine. Meron ka pa mga freebies. Yun ang maganda dyan.
Ah, meron pa tayong isang choices ng mga buy one get one na thirty-two inches, magkaibang brand. Isang Joson, isang Kobe, sa halagang eleven thousand, parehas na po siyang smart T V with Bluetooth na.
Yung sa halagang eleven thousand lang siya, sir.
Yes, sir.
Yun.
Ayan po. Tapos, bukod po dun, meron naman po kami sa medyo high na inches, meron din po kaming tag fifteen five buy one take one na, sir. Ah, ah, forty-three inches smart, smart T V with Bluetooth na rin yan, sir.
Ilan inches yan, sir? forty-three inches. Smart T V na siya.
Sa halagang fifteen five.
Ah.
Dalawa na yun, sir.
fifteen thousand.
Ha? Dalawa na yun. Dalawa.
Tignan mo, tropa. Oh. Worth fifteen thousand five hundred. Nako, tignan mo. Napakamura niya, no? Oh. Yan. So, ano pa, sir?
Ah, sir, ito pa po. Meron po kami ditong isa pang choice ng forty-two inches Joson Smart T V with Bluetooth na. Sa halagang fifteen five.
Yan, fifteen thousand.
Dalawa na rin yun, sir. Dalawa na sa fifteen five.
Mm.
So,
Sir, ah, uh, yung promo, yung promo niya is hanggang kailan to, sir?
ah, uh, etong promo namin, etong buong December, eh, tapos na tayo. Siyempre, nag-New Year po tayo. Ah, uh, i-request pa natin kila Bossing na mag, ma-extend pa yung promo natin.
Ma-extend pa siya. Ito kasi mga katropa, tignan mo ah, yung ano niya, yung uh, mismong uh, yung promotional nila is uh, until December lang at uh, pwede pang ma-extend ng January. So sa mga hindi pa nakakabili ng mga appliances, lalong-lalo na yung mga L E D T V na murang, sa, sa, sa murang halaga na mabibili mo, nako, punta kayo dito sa Raon sa Tondo.